Ito yung gusto ko sa mga <clears throat> nagapang-alimango ng mga tao. Ayan o, nakita ko ng butas. Ito yung butas niya, unang butas niya mga kaibigan, ito. Ito yung unang butas niya. Ito, hinukay niya ito. Kasi malalim siguro, hinukay niya pangalawang butas, ito. Saka ito, pangatlong butas. Hinukay niya pa rin kasi yung butas, pasiko. Hirap nyo kay pasiko. Letter C ang kuha niya, ang pabutas ilalim. Tapos, pagkatapos niyang ano, nang makuha niya yung alimango, ito yung ano niya, nilagay niya sa butas ito, baso. Nilagay niya ito sa butas. Ito. Ganyan, ganyan ang porma niyan, ganyan, ganyan. Para sa sunod na mga kuan, mga pagbalik niya, yung tao na nagadukot dito, ito lang kunin niya. Yan. Yan takip niya para pasukan siya ulit sa ano, alimango. At saka itong pangalawa, ito yung pangalawa, plastic pa rin. Oh, yan. Yan ang, ito yung nilagay niya dito. Yan, yun ang pang ano niya, pang sampung. Yan, pang takip. Ito siya na plastic. Ito. Para pag magpasok ang alimango, hindi lalabas dito. Nabutas na to. Ito. Hindi siya lalabas dito. Kasi pag open itong dalawa na ito, siyempre pagpasok ng alimango, naramdam niya, nakita niya na may butas, lalabas din yan siya. Kaya yan ang ginawa niya, tinakpan niya. Ito, dalawang plastic, ayan. Tinakpan niya. Mamaya pag ano natin, pag sungkit natin kung meron, o pag nakuha natin, pag may laman ito mga kaibigan, siyempre ibalik din natin yan. Sungkitin natin. Sana meron. Oh, yan. Oh. Narinig niyo, oh. Meron. Yan. Plastar ko lang cellphone mga kaibigan. Plastar ko lang.
Yan. Regular size. Tagal natin nakuha kay malalim tsaka <laughs> mahirap-hirap din talaga.
Yan. Mataba to mga kaibigan, no? Malapad ang likod. Babae to, babae. Yan.